Well, impressions lang so far, mga pangutana sa atong mga senador, no, tapos mga tubag pud sa mga resource persons, diha nato makita nga uh, ang kaning departamento sa D P W H nagpabaya jud, no, sa ilang mandato. So nag nagpabaya in terms of pagkaning uh, pagplano og sakto sa mga proyekto, nagpabaya sa monitoring, no, uh, tapos makita man nato dinha nga napoy ginapaboran, no, nawala jud tong uh, prinsipyo sa kanang giningon nga bidding, no. Ang mga bidding nahimo na lang na duwa-duwa sa mga uh, kontratista, no, murag sila sila nagastorya, pagkatapos murag uh, makita nato didto, Bombo Edna, dako jud ang say, no, sa mga district engineers.
Mm. Mm.
So morning mga uh, ma- mga tao karon nga gipang kuan gi request sa bagong secretary, no, si Vince Dizon, nga mo resign, no.
Mm. Mm.
Sakto ning kuan, sak sakto ning uh, move sa uh, incoming secretary nga halos tanan sa mga uh, responsable nga opisyales sa D P W H uh, mo tender og kaning giningon nga courtesy resignation. So far, uh, nagadagan man, no, ang kuan, ang proseso sa kaning Senate investigation, pero uh, naghinaot ta nga naay mas paspas nga pamaagi, no. Gisuggest na to ni uh, Secretary uh, uh, Dizon, no, nakita nato iyang suggestion nga wa na investigation investigation, Bombo Edna, basta ghost project automatic na, no, nga i-suspend.
Mm. Mm.
So sakto na siya nga administrative nga kuan nga proseso tungod kay wala na wala na kay mapakita nga pro, uh, project, unsa pa nang imbestigahan din na, no.
Mm. Mm.
Pagkatapos sakto po to iyang gingon nga aside from kaning uh, uh, suspension, no, uh, for life, uh, mudagan po jud ang uban nga mga kaso, no, apil ang mga criminal cases.
Mm. Mm. Okay. Attorney, uh, kung sa dagan sa investigasyon sa atong Senado, uh, kung uh, sa mga previous nga statement uh, sa atong mga whistleblower po sa mga istorya, dili lamang kontraktor, dili lamang taga D P W H, apan may mga politiko pa nga nakabenepisyo ka na sa dako nga korupsyon diha sa ahensya, Attorney Ray. Pero murag wala gina-mention ba sa hearing sa atong Senado, Attorney Ray?
Yes, ang, ang mastermind din na duha man, Bombo Edna, no. Ang mastermind either kung medyo madiskarte ang D P W H nanggikan sa ila kaning proposal, no, pero nag-approve sa atong budget manggod, may hawak sa kaning uh, kwarta sa katawhan ang atong uh, kongreso man, no, ang atong House of Representatives. Diya man magikan ang kaning mga pag-dissect, no, sa atong mga expenditures. So diha po nato makita, no, katong uh, ginaingon nga uh, binuang sa pag-insert, no, sa mga budget nga wala gi-request sa mga ahensya sa gobyerno, ang atong politiko na nag-insert tungod kay uh, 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 ila na ning kastorya ang mga kontratista, no, Bombo Edna? Mao nang duwa dinha, ila nang kastorya nga mo ni among porsyento, no, amo ning pa kuan, amo ning pa, paaprubahan, uh, katunga sa mua, tapos uh, bahala na bahala na mo mo pangita mga subcontractor. So diha atong gina-expect, Bombo Edna, nga mangguwas jud ning kuan, no, kaning mga uh, pama, uh, sistema nga ginasab ginapasubcon ang mga proyekto, no, kay di man ni ma- ma- makaya sa usa lang ka kontratista, no? Maingon kag uh, simultaneous nga isa isa ka gatos nga project, tapos ang ilang tao di man ana kadaghan pod. So ang agi jud dinha, ang mo-implementar sa project nga medyo ipit-ipit na pud, Bombo Edna, kani mga atong ginaingon nga mga subcontractors nga mo-dive lang gyapon, mo-dive sa presyo, no?
Mm. Mm.
Ang kapalit pod, uh, substandard.
Mm.
Pagkatapos, uh, tungod kay naay budget ang atong mga taga-C O A, uh, di na pud mo certify lang pud sila nga naa na, no, mupiyong na pud sila. So systemic ni siya, no, uh, major nga uh, problema sa atong kuan, atong infrastructure project nga gihatagag pinakadako nga kuan nga budget tungod lagi nga kinahanglan daw nga improve ang atong infrastructure project, uh, to the point nga mangutang pa gani ta, Bombo Edna, no?
Mm, mm.
Pero uh, ato man ning giingon sa una pang mga interview nga mangutang ta, ang purpose lang pod atong padatuon ang mga politiko, no?
Oh, mm. Mm.
So combination ni siya, no, Bombo Edna, no, uh, duwa sa atong mga kongresista ug atong mga engineers, no, sa D P W H.
Mm. Okay, attorney, pero ah, sa investigation para sa kagahapon ah, sa Senado, attorney. So may ah, katungod ba ang ato, may unsay part ba sa B I R ani, attorney, para uh, ma-coincide o ka, matumbok gyud ba, pinpoint kung ah, tama ba ang ilang maghihimo, na tama ba nagbayad og buhis, Attorney Ray?
Well, kung from the standpoint of kani atong taxation man gud, uh, Bombo Edna, maskin kinawat nimo na nga kwarta, mobayad gyapon kag buwis. No?
Mm.
So mao nang dako nga problema karon, no, uh, sa mga kaning mga kontratista nga for example, o di ba sa atong mga kongresista, tungod kay income man na siya, no, sa kuan, sa uh, mata sa balaod.
Mm. Mm.
So dungan dung, dungag nila dungag nila nga kaso na, no, uh, kung i-pursue jud ni sa administration na may resources ang administration nga imbestigahan ning mga involved ana, Bombo Edna, no, tungod kay imo mang ma uh, involve kaning uh, Anti-Money Laundering Council, no, kaning atong mga kongresista, ilang mga kuan, asawa, ilang mga parente, kaning mga kontratista pod, no, nga nagpakita uh, social media nga grabe ang ilang mga kwarta.
Mm. Mm.
Kung iagi nag uh, investigation sa B I R, Bombo Edna, naa pa sila uh, obligasyon nga mobayad ang nagbuwis.